Hello, hello po sa inyong lahat. Ayan, tingnan niyo po yung mangga. Ayan. Saka mahangin po dito sa labas. Nandito si Amiga sa labas na naman ng kanilang ano, kanilang pinagtatambayan. Ayan. Ayan po ang hangin po. Oh. Hmm. Ayan, sarap ng hangin po. Ayan, nagpapahangin po si Amiga at magbabalot po ng uling mamaya. Ayan po yung mangga, oh. Maliliit pa po siya. Wala na po yung malalaki. Nakuha na. Ayan. Mm. Mm. Ayan po. Tambay-tambay lang muna dito. Magpahangin. Sarap ng hangin sa labas. Ang hangin. Ayan. Hmm. Ganda ng panahon. Ayan. Sarap ng hangin. Ayan po. Ang ganda talaga ng hangin dito sa labas. Ayan. Sarap matulog dito mamaya. Ayan po. Ayan. Ito po ang lugar ni Amiga. Ayan. Tuloy-tuloy po natin ang ating pagbablog dito po sa puno ng mangga. Saka sa bunga ng mangga. Ayan. Ayan po yung kariton na ginagamit ng aking ano. Ayan. Ayan po yung ginagamit na ano. Ayan. Ayan ang aking ginagawa dito pagka wala akong pasok. Ayan, ganito ang aking ginagawa. Ayan. Nandito sa taas para magpahangin. Tapos na rin akong mag ano namin, maglaba ng mga uniform, ng mga damit ng mga bata. Ayan. Pag nandito ako. Ayan po ang mangga. Ayan na lang po ang nakikita kong bunga dito natitira. Ayan o. Ayan na lang ang natitira. Hmm. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo ng ating pagbablog ng aking ano. <laughs> Ayan, salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Ayan. Salamat po. Ayan, ang aking, ayan ang bunga ng mangga. Ayan. Bye po.